So ito na po ang update ng atin pong tanim na ampalaya. So gumagapang na po ang mga ito at may mga bulaklak na po. So ayan po, may mga bulaklak na. So ayan. So sa kabilang banda, ito po yung aming napakataba po na talong. Ayan. At pupunta tayo dito sa likod. Nandito po yung aming tanim na sitaw. So may kangkong din kami sa bandang iyan. Yan yung kangkong namin. At dito po tayo sa amin pong tanim na mga sitaw. Ito na po, namulaklak na ang mga ito. So titingnan natin ng malapitan yan. May mga bulaklak na po at may mga bunga na po yan. Yan, may bunga na po. So may makakain na po tayo sa susunod na mga araw. Yung tanim namin na kamatis, yung okra namin, nag-start na po mamulaklak. Ayan po. So ayan lang po mga ka-farmers. Thank you for watching and happy farming.